O ayan, dahil tapos na tayo sa mga orders at sa mga deliveries, tapos na rin tayo magtanim ng mga gulay-gulayan na. Ito naman ang asikasuhin natin. Ako'y nag-grocery shopping para dito. Ayan naman ang asikasuhin natin, ano, pagpupuno ng bagahe. Last month, nagpadala na ako ng dalawang box. Ngayon, papadala ulit ako ng dalawang box para umabot ng Pasko. Ayan pa. O, ayan, bago mga bili. May Nutella, oh. Ayan. Marami pa yan eh. Oh, tapos ito ah. Mga pambata na cream. Tapos yan, mga alak-alak. Oh. Ayan, oh. Diba? Ito pa, oh. Yan, para kay best friend Carlo ko. Oh, yan, ano. Yan, nagpapadala ako ng malaking mantika at bang malang mantika dyan. Tapos yung mga asukal, ano. Oh. Okay. Hinintay ko na lang yung mga in-order ko, mga palda ng nanay. Oh, diba? Tapos na. Dalawang boxes. O, diba? Buhay OFW, <laughs> buhay ng mga nasa abroad, ganyan talaga. O, padapadala lang, ano. Pero, masaya sa puso, ano?